Ayan, yung sakit na nga pala na ito mga lods, minsan napuputol ito, binalot ko ito ng hose na green na ganito, na manipis. Yung maliit yung bilog niya kasi nginangat-ngat ng daga to. Pag naputol nga pala to, halimbawa, diba, ganyan ha. Kinakagat kasi ng daga dito yan, oh. Kaya dito. Nga pala, pag naputol yan, hindi siya andar yung motor mo. Diba, tulad yan, diba, tinunplug natin. Diba, naputol siya. Ito, ayan, diba? Oh. Hindi siya mag-i-start, diba? Hindi siya mag-i-start. Diba? Then pagka sinuunan mo yung susi niya, magbiblink siya ng, ayan o, bilangin mo. One long. Isang mahaba, tapos dalawa. Dalawang mabilis. Tingnan mo, ulitin mo. Isa, isang mahaba. Tapos dalawang mabilis. Bali, one long, two short. Ang code nun is number 12. Code number 12
Is fuel injector throttle body ayon sa manual ng Honda.
Tama siya. Ayan mo, pagka bali, yan yung kadalasan napuputol sa kanya. Okay. Yan, di ba?